Here we go. I see the light inside you, brighter than the
Oh. Kamera duwa anang kaon. Kasi na akong pagkatambuka ba. Pag tumatawa ako yung mukha ko parang ano ko kay akala ko ba akong ilong.
Tapos yan, oh.
<laughs>
Bukton mo, oh, nako, oh. Ako anak mo na Oo.
Buyaw-buyaw kayo. Ah, ang taba. Kasi ito, sa akin yan. Hindi kasi <laughs>
Matamis yung ano dyan, eh.
Wala to sa Philippines kalaki. Koto kutsilyo di. Ay, hindi, hindi. Diyan pa rin. Kang kumuha kutsilyo. Huwag na. Huwag na. Hindi. Huwag kutsilyo.
Ya, asa man ay mo butang?
Asan?
Ay, tamaan, itong anaan mo na.
Mm-mm. Maganda ngayon ang ano, ang watermelon kasi sobrang init. Kaya masarap ikain ng watermelon lagi kaya mainit. Maganda to mga langga, ano yun? Yung bang ganito kalaki na watermelon. Maganda siya anuhin. Gawin bang ano, cake. Kasi nung umuwi ako ng Pilipinas, hanap ako, wala akong mahanap ganito kalaki na watermelon. Wala akong mahanap sa amin. Hindi ko lang alam sa ibang lugar kung mayroon silang ano, malaki na watermelon.
Ang liliit na mga buto. Tamis. Kasing tamis ng pagmamahal ko. Ang bilis. <laughs> Ang bilis ng una aga. Una?
Wala ako ang kuan. Wala. Di na kumapan.
Wala may siguro bakat ang sahig.
Wala ino.
Ano na? Basta walang bakat ang sahig.
Wala ka ko. Winnie.
Basta walang bakat ang sahig. Wala mga tao pala. Ha? Walang tao. Dali. Uli ka din sa akong gipungkuan. Reklamo siya kay makita daw siya sa kamera. Ano ba day? Kan aba na day kay tamis kay day. Yan, kasing tamis siya ng pagmamahal ni Arle. Ang tawag nito.
Babaw di ako ah. Lami na ang tamis kinasbabaw.
Paano to dag tamis? Oh. Hay! Hulog tuloy.
Nasa salo?
Wala yun, isa ka buok ra. Nakita ko ulit. Kuay ko anday, liso day.
Tuan pagkuha dito.
Kanay mo nakagamay. Ang ganda ng ano nito, pag ano, marunong ka mag-design ng cake, kung ano, yung ito, yung watermelon.
May bulak-bulak ang naayot.
Kasi dati gumawa ako na nito, isang dalawang beses ata, birthday ni Judith.
Kaso wala sa Pilipinas, hindi ganito kalaki. Mayroon, pero hindi siya ganito kalaki. Malaki siya, tas mahaba ba? Ganun. Ganun. Kala ko amoy ang kilikili eh.
Sabihin ko nga eh. Dako pa pagbukto. Sino yung pagkuha?
Hmm? Anak ko ba oh? Luon mo diri oh, na ano mo ba?
Di ba manaon?
Oo. Kaya yung liso kasi hindi yan sila nag-ano ng liso. Ang tamis talaga. As in, kasing tamis talaga ng pagmamahal ko. Pero hindi. Kasi kung matamis yung pagmamahal ko, hindi sana ako single.
Ang City ang
Kasi single ako, kaya
naghahanap siya ng ano.
hindi. Hindi ko naghahanap. Meron akong sa ano. Meron akong forever. Yan lang.
May forever na daw. May forever na daw siya.
Hello da. Ano tawag nito? Pagdala ka ng liso, ganito, liso. Pero nimo, tas imo itanom, muturok siya. Muturok, pero paabtan og tambok ay jud, as in. Tambok pero mamatay. Kasi ang klima ba?
Lima. Wala ba
Hindi. Kaya nga, sabi nga nila, huwag kang umasa sa mataba. O sa tatab, kasi huwag kang umasa na tumaba na siya, mabubuhay na siya, pero sa totoo lang, mamamatay. Parang pagmamahal lang. Akala mo, matibay na eh, pero bigla palang guho. Seryoso si Marilo. <laughs> Pero seryoso siya eh. Hindi pa kasi niya na-experience ang ano kasi may asawa siya ba. Tulad sa atin na hiwalay, na-experience natin yung hindi matibay na kondisyon, ano tawag yun? Hindi matibay na kondisyon.
Hindi matibay na.
Kondisyon ba tawag yun? Maghahanap si Marilo, si ano nito mamaya.
Ako ani?
Oh.
Taon kami.
Hmm?
Gahapon ang halos pagkukulot yung sala.
Saan? Sa taas?
Sabi sala ba? Ang dagang nanganaog ang
Mm. Oo, kasi wala kasing pagkain sa kanila dahil.
Kung balot-baluta, ayaw ko ako na ng pares o kulor.
Mm.
Di na to ko ano mo?
Hindi na, hindi na sarap.
Oh.
So mga langga, mahaba ng aking amo ang aming chismisan. Bye-bye. Salamat.
Kala ng mga tao dyan, walang nagmamahal sa akin, mayroon, oy.
Ay, biro lang. May nagmamahal sa kanya, isang tao. Special someone. Kasi ngalan nga ni ato?
Nonoy?
<laughs> Ah. Ano nakagagmay, ana.
Huwag niyo mag-alala bakit ko siya kinamay. Kainin namin yan mamaya. Kami lang kakain yan. Saka malinis naman yung kamay ko. Naghugas ako isang araw.
Naghugas ka kahapon.
Hmm?
Naghugas ka kahapon.
Isang araw. Kainin namin ito mamaya. Yan, amin yan. Parte yan ng amin. Parte namin yan, parte. Binili ko kay amin yung ano ba, yung pangsimbahan na pagkain. Reklamo siya eh. Kaya aalis pa daw siya.
Ah.
Hatid yun si madam. Ewan ko saan yun sila punta. Yung pas madam, see you tomorrow. Kaya nakita naman niya tayo ngayon pagbaba.
Mm.
Ewan ko sila sa Mira. Nasaan sa Mira nito? Dala sila sa ilang balay.
Ano yung magbugnaw og gata.
Malamig na ka. Mainit na kasi.
Ah, sa kuan do, kaunon ko na eh. Ako man kaayo.
Ang na.
Kaunon. Kana
Tamis.
Dili ko dinili sa Saudi, sa lain na mga tao.
Hindi dito yan.
Dagko kayo. May farm din sila diri.
Pag lalabas tayo, pag nag-day off tayo, may makikita ka dyan ng mga sasakyan na nakaparada sa kanto, sa kalsada.
Ah, sa kasada sa Manila. Tamis ba?
Kaso lang, pagkain ka lang, kain ng watermelon, ihi ka ng ihi. Magpampers.
Ito ng napkin dito pag nagpabili ka. Parang ganyan haba. Tapos ganyan kalapad. Oh. Andyan ang ganyan pa nga kalapad. Oh. Napkin.
Kaon man yapin Nakulang man.
Ah, wala to sa akong babae. Sila labo si Toto, gagmay pa na sila. Karon, bumili yung tatay, bumili yung papa nila ng isang ganito, day, pero malaki.
Atlong man yun.
Hinati nila ngayon. Ngayon, siyempre, maliit yung isa, mabagal kumilos. Kinuha ng ate. Kinain niya. Kinain niya lahat. Nung pagkain na niya, ito nang natira. Binigay niya sa manghod niya. Totoo. Kaon po tong manghod. Eh, sige na siya kaon.
Kaya lang manghod nga. Nani din niglasa.
Sus mo, nakita na ako, sus, napasigaw ako. Uy, kaya bit-bit niya yung isa, ganun siya, bit-bit siya ng ganyan, ganyan siya. Tapos bit-bit niya, kasi isa eh, hinati, kaon siya, kaon. Bit-bit nito, binigay niya sa mga manghod niya, tapos kaon na po siya. Sus, ito ang manghod niya, kaon na po, kaon na.
Puti na.
Kaon na po ito ng manghod. Ubusin natin to kay wala na to pagkalagyan sa rep. Yung ilagay ko sa rep. Ewan ko si Samira kung, ay, ano natin to kasi tama na to sa taas. Ay, hindi. Dagdagan ko konti. Ito magandang pakwan, bago may iliso. Ang liso ito mamaya. Pero day, ang kuan nito day, yung liso ng ano dito day.